Ngayon babalutan ko ang aking kotse. Pero hindi ko alam kung paano magbalot. Laban! Gusto ko ng mga banda! Uy, isang kotse! Kailangan ko munang pumili ng kulay, pero ang hirap ng desisyon na ito. Maraming kulay dyan, pero gusto ko yung kakaiba at kapansin-pansin. Naghanap ako ng mga kulay na ginamit na pambalot sa ibang M R two. At ang mga kulay na talagang tumatak sa akin ay asul, lila at rosas. Chong, tingnan mo ang ganda ng pink na M R two. Natanong ko rin mga kaibigan ko tungkol dito. Oo, oo, hindi ko kailangan ng mga kaibigan. Madalas lang silang nakakadismaya. Ewan ko, baka ako lang ang nag-iisip ng ganito pero gustong-gusto ko talaga yung pink. Kaya naisipan kong tanungin kayo. Naglagay ako ng poll sa Instagram kung anong kulay ang dapat kong ipambalot. Pink, purple, blue, o panatilihin na lang na pula. Alam ko namang susuportahan ninyo ako at pipiliin ang kulay na gusto ko rin. Kaya hinintay ko matapos ang poll at syempre, asul? Seryoso? Yun pa yung huling option ko sa tatlong kulay kaya kailangan ko pang mag-isip ng bago. Iba naman, yung wala pang ibang gumawa. Si Ginoong Dalawa ay nabalutan na, kaya nagdesisyon na ako. Pinili ko na ang kulay at ngayon kailangan ko na lang maghintay. Imbes maghintay ng limang taon, naisip ko mas mabuting magpakaabala na lang. Gaya ng pagkukumpuni ng mga eyebrow ng kotse na nagkakalas-kalas, na di ko rin alam bakit tawag ay eyebrow. Dapat pilikmata ang tawag sa kanila. May paraan tanggalin gamit tornilyo, pero wala akong maikling distornilyador kaya ibang gamit na lang ginamit ko. Hindi ko naman gagamitin, kaya natapos ko na pareho ang magkabilang side. Pero kitang-kita na agad na mas maganda na siya kaysa dati. Kaya naisipan kong kumuha pa ng ilang bagay, tulad ng bagong shifter boot at bagong shifter knob, kasi yung mga nakakabit sa kotse ay pangit talaga. Dumating sila kinabukasan at oras na para ikabit. Pakiramdam ko medyo tanga lang na kailangan ko pang tanggalin ang buong console para lang ikabit itong maliit na bagay na to. Gusto ko lang naman ng isang simpleng mod sa kotse, tapos kailangan ko pang baklasin lahat. Wish me luck, medyo magiging masaya to. Parang ito yung una kong car mod. Parang naglalaro lang ako ng Grand Theft Auto five ngayon, pupunta sa shop. Astig! Para saan ba iyan? Okay, may tornilyo tayo dito. Sana hindi nyo makita yung butas sa puwet ko. Ano? O kaya yung butas sa aking... Gets nyo siguro ang ibig kong sabihin, wala akong brief ngayon. Nakakita na ako ng mga nag-aalis muna ng upuan bago tanggalin. Pero di ko alam kung gusto ko pa gawin yun. Paano mo ipapasok ang wrench sa bagay na yan? Ako. Baka hindi na kailangan tanggalin ang upuan. Hindi ako sigurado kung kaya ko, kaya umupo ako ng tatlumpu't limang minuto para subukang alisin ang center console.
Natanggal ko ang isang piraso, pero hirap ako sa iba kaya nanood ako ng YouTube. May tornilyo pala sa glove at cigarette lighter area. Akala ko nahanap ko na ang problema, pero natapos din ako sa pagtanggal ng upuan.
Bakit mo tinatanggal yung mga upuan mo?
Hindi ko kailangan ng upuan sa pagmamaneho. Tinanggal ko na ito. Tara na. Okay, ngayong natanggal ko na yung upuan, makukuha ko na yung isang tornilyo na hindi ko makuha kanina. Ayun, nakuha ko na. Nagbibiro ka ba? Ah, para lang ba yon sa tasa? Sige, huwag muna buksan. May sigarilyo pa ako mamaya. Oo, ha? Kailangan ko talagang gawin yon dahil may tornilyo sa ashtray. Ngayon, para sa totoong pagsubok. Tara na. Oo, pare. Oo, tingnan mo yung maalikabok na bagay na yan. Sige, aba, inabot lang ng mga dalawang oras yon. Mula doon, tinanggal ko ang lumang shifter boot mula sa bagay na nakakabit dito. At napansin ko na tinahi pala talaga ito. Nilagay ko na ang bagong boot pero hindi siya nananatili. Wala akong alam sa pananahi at ayokong humingi ng tulong kay Lola. Kaya naisip ko na ang pinakamagandang paraan ay gagamitin ko na lang ng duct tape. Kaya nilagyan ko ng duct tape sa loob at mukhang gumana naman ng maayos. Hindi ko alam kung hanggang kailan ito tatagal, pero ang mahalaga, gumagana. Pagkatapos, binalik ko ang center console sa kotse. Malaking achievement ito para sa akin kahit hindi ako mahilig sa kotse. Kinabit ko ang bagong shifter knob. Tara, mag-shift na tayo. Binalik ko na ang center console. Inayos ang lahat. Pati upuan nilock ko na. Sa totoo lang, astig ang kinalabasan. May oras pa ako bago dumating ang wrap. Kaya naisip kong ayusin na rin ang windshield wipers. Tinanggal ko ang kaunting kalawang, kinayod, pinunasan, at pininturahan ng itim na spray paint. Pakiramdam ko kahit maliliit na bagay ay malaki ang nagagawa. Ibinalik ko na ang mga yon sa kotse at unti-unti nang nabubuo ang lahat. Pagkatapos noon, oras na para maghanda dahil darating na kinabukasan ng wrap. Pumunta ako sa auto store para kumuha ng mga gamit para sa wrap, gaya ng squeegee na excited akong gamitin. Pumunta ako sa Walgreens para bumili ng pitungpu porsyento isopropyl alcohol na gamit ng mga professional sa pag-wrap. May isa na malinaw at isa na berde. At dahil hindi ko alam ang pagkakaiba, pinili ko na lang ang mas mura. Pag-uwi ko, ginamit ko yung nakuha ko sa AutoStore, isang three M eraser wheel na nagkakahalaga ng dolyar. tatlumpu't walo. Grabe, hindi ko nga napansin na ganun pala kamahal yon hanggang sa ine-edit ko na itong video. Gumastos ako ng dolyar. tatlumpu't walo para dito. Binili ko to dahil may pinstripe sa kotse na kailangan kong alisin. Nilagay ko yung bagay na yon sa kotse ko. Huwag niyo akong husgahan sa drill ko. Oh, Ryobi yan at gusto ko yan, lagi kong ginagamit. Kailangan ko ba i-charge ng limang beses habang tinatanggal ang pinstripe? Oo, pero maganda at maayos ang kalidad niyan.
Minsan nakakainis siya pero ayos lang. Maaasahan naman, natanggal ko lahat ng pinstripes matapos ang ilang oras dahil makikita ito sa wrap. Pagkatapos nito, nagprep na ako ng kotse at kinuha ang hose ko. Binigyan ko ito ng magandang car wash kasi kailangan malinis na malinis ang kotse bago mo hawakan gamit ang kahit anong klase ng vinyl. Sinigurado kong malinis lahat, pinunasan ko ang kotse at handa na para bukas. Dumating na rin sa wakas ang wrap. Panahon na, baby. Hindi ko na kayo pinapili ng kulay. Gusto ko talaga ang kulay na to. Totoo, gusto ko ng pink. Ayaw nyo naman. Kung di nyo ako papayagang makuha gusto ko, di ko rin kayo papayagang makuha gusto nyo. Magtatan ako. Oh, oras na. Mauuna ko munang gawin ang pinto. Gusto kong gawin yung hood pero natatakot ako. Susubukan ko muna yung pinto kasi medyo natatakot ako ngayon. Subukan natin to. Sinukat ko yung pinto at dahil excited ako, binalutan ko pa yung takip ng gasolina para masiguro kung kaya ko gawin to. Inilatag ko yung vinyl, sinukat, at sinimulan ang trabaho. Pinutol ko ang unang piraso at inihanda ang ibabaw. Naalala mo yung berdeng isopropyl alcohol na nabili ko? Di ko alam bakit berde yon hanggang naamoy ko na. Wow, ang tapang ng amoy. Amoy berde. Oo pare, winter green pala kaya berde. Ayos, mabango na kotse ko. Pinunasan ko muna ibabaw. Tapos dinikit ko vinyl sa pinto kasi kailangan i-glass out. Teknik na dikit na dikit sa kotse para walang gusot o bula. Mahirap pala dahil nakaharang ang salamin. Kaya tinanggal ko ang vinyl at naghahanap ng YouTube video kung paano tanggalin ang salamin. Bahala na. Sa tingin ko kaya ko namang iwasan. Kaya binalik ko yung vinyl at panahon na para i-glass out ulit. At pare, mahirap din talaga ito. Nag-research at nanood ako ng maraming videos para maghanda. Pero sa totoo lang, mararanasan mo lang talaga ito kapag ikaw na mismo ang gumagawa. Okay, ngayong napatag ko na to, gagamitin ko na yung squeegee. Kung hindi mo napapansin, grabe na ang pawis ko. Diyos ko, ang dali lang tingnan nito sa online. Pare, dito ako, hinihila ko to, nakikipagbuno ako dito. Hindi pa ako sumusuko. Kunin na ang squeegee at gamitin na natin. Ngayon, napansin ko ang pagkakamali ko matapos panoorin ulit. Dapat pala sa gitna ng vinyl simulan ng squeegee at palabas ito gamitin para maiwasan ang mga bula. Kita mo yon! Lumabas agad yung bula kaya maganda ang pagkakaglass ko ng vinyl. Pero nung naging kumpiyansa ako sa squeegee, lumabas itong dirty bubble. Mas mahirap pala, kaya tinanggal ko ang kaliwang bahagi ng vinyl para alisin ang maliit na bula.
Masaya ako na ginawa ko kasi nawala agad. Pahinga muna. Pinagpapawisan ako, ano bang bago? Kanina habang nagpuputol ng damo, nakakita ako ng isang cute na maliit na palaka. Diyos ko, tingnan mo kung gaano siya ka-cute. Diyos ko, nakakita ako ng maliit na tipaklong sa labas at nilagay ko siya doon. Di ko alam kung kakainin niya yon, pero gusto ko lang ipakita siya. Sa tingin ko, bagay sa kanya ang pangalan na Bubbles. Sigurado akong dumumi siya. Limang taon akong naghintay sa wrap na to, kaya naghanda ako. Ang dami kong napanood na video at research. Nagbayad ako ng mahigit anim na raan at pitumpu para sa wrap. Dinala ko ang pitumpu porsyento isopropyl alcohol squeegee at gamit. Naghanda ako para sa lahat, lalo na sa heat gun na laging gamit ng mga professional na nagra-wrap. Sa tingin mo ba hindi ko napaghandaan yon? Hindi. Hindi ako naghanda o bumili ng heat gun. Di ko rin alam kung gagana ito, pero susubukan natin. Susubukan kong putulin ang hawakan ng pinto. Kinakabahan ako sa parteng ito. Nabali ko ang hawakan ng pinto at natupi ko ang mga gilid. Maingat at detalyado akong nagtrabaho para hindi makita ang pula. Dahan-dahan ko talagang ginawa kasi konting mali lang, tanggal lahat ng wrap. Nagkaproblema agad ako nung una. Oh, habang pinapakinis ko yung gilid gamit ang guwantes, parang napunit ko yung vinyl. Ibig kong sabihin, napunit siya mismo sa kanto. Sa totoo lang, baka mas maganda pa nga ang itsura nito ngayon. Hindi naman talaga malaking problema kasi ginupit ko na lang din sa linya na yon. Ginupit at tinupi ko lahat ng gilid ng pinto. Natapos ko na rin sa wakas yung pinto lang. Inabot ako ng mga apat at kalahating oras dito. Kinakabahan ako gawin yung natitirang bahagi ng kotse na to. Mga alas otso na ngayon, kaya matutulog muna ako at gigising ng maaga para ituloy ito. Hindi ko inakala na ganito kahirap to pero sobrang hamon talaga. May mga imperfeksyon na nakikita ko pero okay naman siya, maliban sa hindi pa talaga tapos at pinto pa lang ang nagawa ko. Pero maganda pa rin ang kinalabasan. Magandang umaga. Oh, pareho pa rin pantalon ko, wala akong pake. Unahin natin ang quarter panel. Diretso na agad sa trabaho, walang paligoy. Sa tingin ko, nadali ng pinagbilhan ko ng gulong ang quarter panel kaya medyo pumangit. Susubukan ko itong ayusin at iwasan sa trabaho. Masaya ako nung pinuputol ko ang lahat ng kailangan. Alam ko hindi maga, hindi maganda itsura dito kasi nadali yung fender. Pero natapos ko na. Nagsimula na rin akong magtrabaho sa likod na quarter panel. Pinunasan ko lahat ng parte, idinikit ko na yung vinyl. At kung nagtataka kayo kung anong nangyari kay Bubbles, pinalaya ko na siya. Alam ko, alam ko sobrang cute niya. Pero pakinggan nyo, sapat na ang mga responsibilidad ko. Nagtrabaho na ako sa unang kurba. Naging learning curve din para sa akin. Boy, kung hindi kinabukasan, kinabukasan na. Ang dami kong nagawa. Sa tingin ko, mabagal talaga ako dito, napansin ko. Ngayon, susubukan kong pabilisin ang mga bagay pero Ayos pa rin ako. Siguro sisimulan ko na yung puno ngayon. Sinimulan ko sa pagtanggal ng spoiler at itaas na brake light na madali lang dahil ilang bolt lang ang kailangan alisin. Tingnan mo kung gaano kakalawang at maalikabok ang trunk na to. Hindi pwedeng lagyan ng vinyl, kaya nilinis at pinakintab ko muna. Baka tanong nyo, bakit ko binalutan ng vinyl ang mga badge sa kotse imbes na tanggalin muna? Hindi ko gagawin yon. Diretso kong binalot yon at ipapaliwanag ko mamaya kung bakit. Sa ilalim ng takip ng trunk, hindi ko alam ang tawag doon. Matagal gawin ang parteng to dahil maraming maliliit na butas na kailangang gupitin at ipasok ng maayos, kaya umabot ng matagal. Ito na ang pinaka nakakainip na parte ng pagbalot ng kotse. Sobrang tagal na, di ko na alam ilang oras na. Kamusta ka na? Hindi ko na alam kung anong araw na. Pinakamalaking problema ko ngayon ay ang mabahong spoiler. Ipapakita ko sa inyo kung ano iyon. Ang pagbalot sa kantong to sobrang hirap. Hindi ko nga alam kung paano ako makakapasok doon. Sobrang hirap talaga.
Yan ang sabi niya.
Umorder ako ng knifeless tape sa Amazon kagabi. Hihintayin ko muna dumating ang tape na yon. Sa ngayon, isasantabi ko ang spoiler at magtatrabaho sa iba pang bagay. Akala ko madali lang din ito, katulad ng bumper. Oh, may ilang kurba rito pero kaya ko naman ayusin gamit ang hairdryer. Matagal ko rin itong tinrabaho at hindi ko na ikukwento kung paano natapos. Sa wakas, dumating na ang knifeless tape kaya oras na para gawin ang spoiler. At kapag may gusto akong gawin, perfectionist talaga ako. Pag-aaralan ko bawat maliit na detalye. Sisiguraduhin kong tama ang lahat. Ginagawa ko naman ng tama pero pare, ang hirap balutin ng spoiler at buong kotse. Ngayon lang ako nakaranas na sumubok ng isang bagay na di ko talaga maintindihan kung paano gawin. Maayos ang gawa ko pero pagbalik ko pagkatapos ng ilang oras may mga sulok na umaangat. Tinanggal ko na ang mga bula sa wrap bago ilagay ang vinyl, pero lumitaw pa rin pagkatapos. Ang dahilan talaga kung bakit gusto kong i-wrap ang kotse ko ay para makatipid ako ng pera. Kasi imbes na magbayad ng apat na libong dolyar para sa wrap, naisip ko na kaya ko namang gawin ito sa halagang pitong daang piso lang para sa mga gamit at wrap. Na-realize ko habang nira-wrap ko ito na tama lang pala ang presyo ng wrap. Naiintindihan ko na ngayon kung bakit ganoon kalaki ang singil nila. Sobrang sakit ng mga binti ko, pati mga braso ko. At bro, wag mo na akong simulan sa mga dulo ng daliri ko. Halos gabi-gabi habang ginagawa ko ito, nilulubog ko ang mga kamay ko sa mangkok na may yelo. Pero pagkatapos ng anim na araw na tuloy-tuloy na pagtatrabaho sa bagay na ito, natapos ko rin sa wakas.
Yan din ang sinabi niya.
At tandaan nyo nung sinabi ko na tinatakpan ko ang mga decal gamit ang wrap kasi kumuha ako ng mga bagong detalye mula sa isang lugar na tinatawag na Push to Start. Binigyan din nila ako ng magandang liham. Pero nilagay ko na ang front decal at ang ganda ng kinalabasan. Tapos nilagay ko rin ang back decal. Maliban sa buong garahe ko na amoy wintergreen, masaya ako sa naging resulta. Ang ganda tingnan lalo na mula sa malayo. Pero mga tol, dito na magtatapos ito. Sana nag-enjoy kayo. Huwag niyong kalimutang ismash ang subscribe button. Gaya ng dati, mahal na mahal ko kayo. Kita-kits sa susunod.